Cedric. Exhibition.
Tatay, skip niya ito, tata.
Diyan, diyan ka lang. Huwag kang lalayo.
Kasi inom na tubig siya da.
Ha?
Di mo na kinasander yan.
Guryon natin eh.
Nice.
Ano lang inom siya no? Kita sa ito, kita.
Cheng oh! Cheng!
Kita sa ito.
Cheng, Cheng!
Oh.
Cheng, Cheng! Wait lang, igid mo na. Bababa ko na. Alis na muna ako. Alis kasi ako.
Saan punta?
Ay, wala nang hangin. Putang ina.
Nawala.
Nawala.
Okay pa no. Dali.
Ayun lang. Ah, oo nga, parang wala nga hangin.
Sabit! Cheng, lusot mo na!
Eh. Ah, ay, lusot.
Sanay ko eh.
Ah, wala nga hangin.
<laughs> No, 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 no. <laughs>